Okay, ito yung sample ng ano. Nagpalit tayo ng exhaust. Dating M T R T, ginawa nating J B C. Ayan, bagong-bago. Ayan, nagbago yung A F R. Ba, anong nangyari sa A F R?
Nag-lean.
Nag-lean. So, ibig sabihin, mas malaki ito, ano? Mas malaki exhaust. Ayan, so, nag-lean yung ano niya, yung A F R niya ngayon. Ayan, so, panibagong tune. Ano to? Mini X. So, hindi to remap. E C U to, aftermarket, A-Racer Mini X. Yan. Okay. So, nagbabago ang A F R pag nagpalit ng exhaust at saka intake. Pag nagpalit kayo ng C V T, baliwala yon. Okay, magpalit kayo ng ilaw, <laughs> baliwala yon. Kasi marami nagtatanong eh, Sir, pag ba nagpalit ng ganyan, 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 magbabago ba A F R, remap ba ulit? Retune ba ulit? So, yan. Yan yung mga ano, yan yung mga importante. Magbabago ang A F R niyan pag nagpalit tayo ng pipe. Ayan. Ah, bagong-bago, amoy pusa. Ayan, no? Di ba pag bago yung pipe, amoy pusa. Okay. So, basta yung mga panggilid or sprocket, magpalit kayo niyan, okay lang. Walang kinalaman sa A F R yon. Hindi magbabago. Okay. So, yung Mini X, meron ng A F R doon sa ano, sa app. Galing, no? Hindi na tayo gumagamit ng external. Hindi na tayo gumagamit nito. Nandun na sa cellphone. So, mas madali. Mas madaling gamitin. Mas madaling mag-tune. Ayun, no? Umiikot. Nandun na yung A F R niya. Sarap gamitin. Okay? So, importante lang talaga. Meron kang bed para safe yung pag-tune mo. Okay? Ano, ano pa ba ibang mga tanong? Okay? Ah, ang isang maraming tanong sa amin is location. Location po natin is ah, San Leonardo, Nueva Ecija po. Castellano, along the highway. Yan po yung highway, oh. Yan po yung highway. Along the highway. So, nasa likod kami ng shop. Ito po yung shop. Lakad ko kayo ng konti, ah. Ayan, yan po yung highway, oh. Kasi ito po yung shop. So, yung shop, andun sa harapan. Ayan. Okay. Ito talaga, pag bago yung pipe, oh. Sa guys, N MAX B one, wala pong ano, remap. Ah, M three. Yun, yung mga yun, wala. Ang meron lang po tayo ngayon, bago, Pasio. Saka Mio Gear. Yan, meron na po tayo niyan. X S R, meron na rin. Yan, yung mga bagong module natin. R fifteen, yung version four, meron na rin. Okay. X-Max, all new, meron na rin. Yan po yung mga module nating bago, pang remap. Okay, so ito, um, retune muna, tapos, uh, babasahan natin ang dyno mamaya kung ilang horsepower yung naging additional. Actually, may record kami nito yung dati sa M T R T na pipe. Tapos, ang pipe na dati, yung silent power, Ito. Yan. Ito yung pipe niya dati. Yun o. M T R T. So, gusto niya ng medyo magulong buhay. So, nagpalit siya ng J B T. Yan. Okay? So, tune muna. Ayan, tignan nyo. Bubulubok. Ano yung tunog niya? Bulubok, di ba? Nasa low, ano pa tayo? Nasa low throttle position. Yan. Sa, sa nag-tune yan. Yan muna nag-umpisa. Sa low muna, then hanggang sa pataas. Magiging ano, medium saka sa high, sa full throttle. Okay? So, ang setup nito is ano, sixty-three ba to, boy? sixty-three? sixty-three to, naka-head ng M T R T. Straight M T R T to. Pati crank, plus three millimeters. Okay? So, ayan. Tingnan natin kung ano, kung ilang horsepower yung madadagdag o yung mababawas. <laughs> Yun yun, ganun yun eh. Hindi lahat ng kinakabit mong pyesa is uh, may madadagdag. Diba? Pero pag tinono mo to, sigurado madadagdag yun. Kasi kunyari, babasahan natin to na hindi mo tinono, sigurado ano yan, pababa ang horsepower niya. Okay? Basic tuning lang po. Parang Jetix lang ng karburador. Kunyari, nagpalit ka ng tambucho. Simple. Napakasimple po. Kailangan mong tonohin sa jet para mag-match dun sa pipe niya. Diba? Okay? So, hintayin lang natin. Then, after nito, ah, tingnan natin yung A F R. Then, dyno. Okay? Stay tuned, guys. Yan, pumipino na. Kanina, burubok kanina eh. Pa-full throttle na to, pa-full throttle na. Tapos na. Aba, tapos na pala. Fine tuning lang sa dulo. J B T five. Ayan. one ninety-five C C. N MAX version two. Straight M thirty. Plus three millimeter crank. Sa sixty-three point five. Yung block niya ba, sixty-three point five, di ba?
Ha?
sixty-three point five.
Ah.
Straight M T R T, pati Pang gilid nito. Straight. Okay. Okay, dyno time. Ayan, gear ratio done. Okay. Pit analysis check. Okay. So, dating horsepower nito is twenty-five horsepower. So, malaman natin kung ilan yung gain, kung ilan yung additional horsepower na ibibigay sa atin ni ano, J B T. Ayan. Tingnan natin kung, kung gaano kalakas. Na-tune na. So, pinainit pa natin ng konti. Okay, game. Let's do it. Let's do it, baby. Ayan o. Grabe. Okay, game na. Timing at three thousand R P M. Go! Okay. Let us see kung ilang horsepower. Ayan o. Ayun. Maganda to. Okay. one ninety-five C C. Straight M T R D. twenty-five point seven. O, nadagdagan naman ng point seven.
Hindi, ganun pa rin.
Teka lang, teka lang. Ito.
Tangina, pumuputok si Gago, nakakainis.
Okay, so twenty-five point six oh, dito sa, sa second ano. Ayan. Dito, dito. Dito naman, yan, twenty-five. Ayan. Yan, ayan. twenty-five point five. Ayan, nagpipindot pa siya. Dyno tuning. Okay, so relax. May ilalakas pa yan. Timing at three thousand R P M. Go! twenty-five point six at eight one zero eight R P M.
Ano yan, boy?
Ano to? Okay. So, nag-gain tayo ng ano, point seven. point seven ang gain natin kung twenty-five.
Alam ko, twenty-five to eh.
Okay.
Dalawa lang yung
Okay, so ito yung dating nakuha natin sa kanya. Ayan o. twenty-four point two, pinakamataas. So, nakuha natin kanina is twenty-five point seven. Okay, so may gain pa rin si ano, si J B T. Ayan, so ayan, kinakabit na yung mga, mga gamit. Ayan o. Mga kaha-kaha. Kasi yung autobahn ni ano, adapter ni J B T is untog dun sa ano, sa radiator.
Kay ano, kay ano.
Kalimitan nagagawa namin ganyan. So niluluwagan lang namin radiator para pumasok yung ano, sensor. Okay, done.